<laughs> Guys, may naisip ako guys. Wait lang. May ipapa-challenge ako kay Bes. Ito guys, ito. Ito lang kailangan natin. Ito. Tsaka to. <laughs> Sorry guys, pero sa challenge ko lang to sa kanya. Gagawin ko. Papalitan ko yung laman nito. Sasabihin ko sa kanya, paunahan kami dumi- maubos. <laughs> Lang. Kailangan maayos natin. Yan. Kailangan pantay. Paano? Kailangan ko ng kutsilyo. Gagawin kasi natin. Kakalat, kalahati kami, kalahati kami. Pero ang makakain niya, isa lang. <laughs> Ito knorr cubes. Kukuting natin to guys. <laughs> Siyempre, sa una, ito gagamitin ko para isipin niya na wala amang, walang ano, walang duga o ano man. Siyempre, unang unang beses na magpapaunahan kami. Ito, yung totoo muna. Ay, natapos ko na. Gigisingin ko lang si Bes kasi tulog pa eh. Pakita ko sa inyo. Gigisingin ko lang. Guys, gigisingin ko na si Bes. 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 Uy.
Oo.
Tara na.
Oo, papainin lang.
Ha?
Papainin lang, babangon na ako maya-maya.
Guys, okay na. Sisimulan ko na yung challenge ko kay Bes. Wait lang. Wait lang. Check ko. Baka mamaya sa akin mapunta yung ano. Knorr cubes. Ay, okay na. Alam ko na. Bes! Ah, simulan natin yung challenge natin. Ah, uh, paunahan kaming mag-ubos nitong honey. Isang honey to, isang bar na honey. Ayan. Ikalahati kami. Paunahan kami maubos. Tapos, nang walang iniinom na tubig. Kailangan, pag pagsubo namin, ngunguyain agad tapos, yung talagang walang matitira na ano, honey sa bibig. Ano, game?
Okay, example muna kami guys. Ito muna, ito muna. Yan, hat, kalahati kami. Pagbilang ko ng tatlo, kukunin mo na, tapos susubo. Tapos paunahan tayong maubos. Ah, okay. Eh, ano lang to, example lang to ah. Ah, one, two, three, go! Ah, ah, ako na una. Paunahan tayo.
Tulog na akin eh.
Ha?
Tulog na akin.
Hindi, sabi ko sa'yo, ibibig natin eh. Okay, ganun gagawin natin. Basta paunahan tayo.
Okay, bibigyan.
Ito na yung pangalawa guys. Ayan. Tikalahati ulit kami. Ayan, paunahan lang ulit. Ano, game? Ha? Game ha? Okay, bibilang ako, ano ha? Taas mo kamay mo. Game. One, two, three, go!
Ano mo? Gago ka. Ano? Knorr cubes kasi, eh, puta. Sabi mo, honey yun.
Honey nga. Coating knorr cubes.
Ano mo kadiri?
Honey coating knorr cubes. <laughs> Ano, wait, ano masasabi mo? Ha?
Ano, sama ng lasa.
Hmm?
Kagigising ko lang, hayop ka. Ha?
<laughs>
Ha?